Oji, hello. I'm so sorry at nakarating pala sa iyo yung um, nangyari. Um, hindi ko kasi mapigilan yung team ko na mag-post sila, maglabas sila ng sama ng loob nila kasi syempre nagpagod kami, naghirap kami na gawin yung mga shoot, um, pagandahin ako for almost a year of preparation tapos yun lang yung nangyari. So paglabas ko kahapon sa event, hindi ko na natapos yung program. I was so frustrated and so down and lost. I guess that's the right word. parang what happened? Parang ganon yun nangyari sa akin. So my team was so mad. They hugged me when I went up. Umiyak na ako doon. Tapos my husband saw so, Sabi ng husband ko, Ano yan siya? Ba't umiyak? Parang, yun na. Naka, napakwento na ako. This gala, nag-prepare ako since last year pa. I prepared, nag-check-in na ako last year pa. Binook ko na lahat last year pa. We even had meetings for what to do, for what theme to make, for, alam mo yun, lahat talaga, preparation, gastos, alam naman natin, di ba? And yet, I was not really expecting na matrato akong as VIP, pero I'm just wishing na matrato ako fairly lang, yung fair naman, di ba? Okay, nung binigyan nila ako ng invitation for that gala, Um, nag-RSVP agad ako. Kasi pag hindi daw kasama sa RSVP, hindi daw makakapasok. So, nag-RSVP na ako. I even asked them if I can bring my husband. Pero sabi nila, I cannot. Walang plus one. Sige, so, okay, sige, it's okay. And then, um, pagdating ko doon, kahapon, kagabi, my name was not on the list. So, parang sabi ko, okay, so, pero nag-RSVP po ako. My handler was there also. Tapos sabi, eh, wala ka po dito. Ano po bang apelido? Lahat na, na apelido ko. Sinabi ko na, sa Monte Idol Chua. Pero it's not there. Sabi ko, um, meron po akong show ngayon. Sabi ko sa kanila, yung Forever Young, pero hindi pa yung air. So, they were looking, they were thinking, on, saan ako yung upo? Sabi, oh, sige, upo ka na lang dito kay La Altea. Kasi meron pang isang seat na pwede. So, binigyan nila ako ng number. When I went inside, sobrang puno ng table. So, parang, okay, and then all of their names are there sa table, sa, sa ibabaw ng plate. Sabi ko, ah, okay. So, parang naiyan naman ako na uupo ako doon and it's not my name, di ba? And sikip na sila doon. So, I called my handler. Sabi ko, ate, wala akong table. Saan ako uupo? And I don't know where to go. So, butin lang may mga nakikita akong ibang artista. So, syempre, nang akat si mga artista na nakatabaw ko before. So, sabi sa akin, binalikan ako ng handler ko. Sabi, okay, you can go to number table 44, 43, 44. So, pagpunta ko doon, nagulat ako. It was dulong-dulong table, and walang nakaupo doon. Ako lang. And may dalawang lalaki na doon. Parang ako, okay, sige, at least have my table. Pero, parang nakakaramdam naman ako nung parang, what happened? Nag-RSVP ako. They even messaged me lahat ng list ng pangalan ng artista nang papasok ng 6 to 7 p.m. And naandun ako sa list. How come wala akong sa list ng registration? So doon lang, nagtataka na ako tapos parang I feel so kawawa na everybody was going sa akin na parang Nadine are you okay? Okay ka lang ba dyan? Parang gano'n, gano'n yung feeling na tuloy ako. I prepared for this since last year pa. Ay alam mo yun lahat ng efforts ko, minggay ko talaga yung team ko. They were so excited also dumating tong uh, event na to. And I'm just hoping last night na sana mas naayos yung situation ko, yung nangyari sa akin ng tama. Well, um, yun lang, masama lang talaga love ko dito OG, pero it's okay. I'm thankful naman sa GMA kasi kahit papano na i-invite ako sa ganitong malaking event talaga, no, once a year. And I'm thankful also kasi meron akong bagong show ngayon with them. <laughs>